Isa ka din ba sa nabibighani at nagagandahan sa mga dahon ng alocasia? Marahil napapansin mo din ang malalapad at magaganda nitong mga dahon. At marahil naitatanong mo din kung papaano ba ang tamang pag-aalaga at pagpapakapal ng mga dahon ng halamang ito. Kaya naman, sa video na ito ay ibabahagi ko ang mga kaalaman sa tamang pag-aalaga dito. Mga dahilan bakit dapat na marami ka nito sa iyong bakuran, at ano-ano ba ang dapat mong iwasang gawin sa halamang ito. Ang alocasia o elephant ear plant ay isang ornamental na halaman na kilala sa pagkakaroon ng magaganda, attractive, malalapad at kakaibang dahon. Halos humigit kumulang sa siyam na po na species ang mayroon ng alocasia na nagkakaiba-iba sa hugis, kulay, at laki ng mga dahon at tangkay. Kaya naman talagang nakakabighani ang magkaroon nito sa bahay. Sa sobrang dami ng pwedeng pagpilian na uri ng alocasia, ay talaga namang mahihirapan kang makapamili ng pinaka-the best para sa iyong bahay. Narito ang mga dapat tandaan kapag mayroon kang tanim na alocasia. Ilagay ito sa isang lugar kung saan maaari itong makatanggap o makakuha ng liwanag ngunit hindi direktang nasisikatan ng araw. Dahil ang mga dahon nito ay sensitive at maaari itong masunog o maluto kapag nasobrahan ito ng sikat ng araw, lalo na sa tanghali. Mas mainam na ilagay ito sa lugar kung saan mayroong temperatura na hindi bababa sa sixty degree Fahrenheit at ilayo ito sa mga lugar kung saan maaari itong tuluan ng tubig kagaya ng tubig na nanggagaling sa air conditioning vent. Panatilihing moist ang lupa, ngunit huwag hayaang nakababad sa sagi o sobrang basang lupa para maiwasan ang pagkabulok ng mga ugat nito at diligan lamang ito kapag nakitang tuyo na ang ibabaw ng lupa. Samantala, maaari rin itong patubuin sa isang garapon na mayroong tubig. Upang mapanatili ang mahalumigmig na temperatura, maaari itong itabi sa iba pang mga halaman sa bahay. O kaya naman ay ilagay ito sa mga lugar na may mahalumigmig na temperatura kagaya ng bathroom o mga lugar na mayroong malapit na tubig. Upang magkaroon naman ng malalaking dahon ang alocasia, mahalaga na maibigay dito ang tamang lokasyon, tubig, sikat ng araw, temperatura, at tamang sustansya ng lupa. Kasama na dito ang pagmamahal at pag-aalaga na pinakamahalaga upang mabilis itong lumaki.
Ilan sa mga benepisyo ng pagkakaroon ng alocasia sa bahay ay nakapagbibigay ito ng kasiyahan sa bahay, lalo na sa mga taong mahilig sa halaman. Nakakatulong ang malalaki, malalapad at attractive nitong mga dahon upang mabawasan ang stress na nararanasan. Ayon sa pag-aaral, ang simpleng pakikipag-interact sa mga halaman ay mayroong malaking epekto para mawala ang stress, mapababa ang blood pressure at heart rate, at mapanatiling kalmado ang pakiramdam. Kung ilalagay naman ito sa kwarto, makakatulong ito upang ma-improve ang hangin sa loob ng kwarto dahil nag-a-absorb ito ng carbon dioxide at naglalabas naman ng mas maraming oxygen. Ayon sa pag-aaral, ang pagkaka-expose sa mataas na antas ng oxygen sa gabi ay maaaring magsulong para magkaroon ng mahimbing na tulog. Kaya naman, inirerekomenda na magkaroon ng halaman na ito sa loob ng kwarto na mayroong mayabong na mga dahon, katulad na lamang ng alocasia. Maaaring paramihin ang alocasia sa pamamagitan ng paglilipat ng mga supling nito sa ibang paso at sa pamamagitan ng mga laman nito. Narito ang dapat iwasang gawin sa alocasia. Huwag na huwag itong ilalagay sa mga lugar na direktang nasisikatan ng araw dahil ang mga dahon nito ay sensitive sa sikat ng araw na maaaring maging sanhi ng pagkasunog o pagkasira ng mga dahon nito. Iwasang ma-overwater ang halamang ito. Hayaan mo nang matuyo ng bahagya ang lupa bago ito diligang muli. Ang pagdidilig ng tubig sa halamang ito ay nakadepende sa kung gaano kainit ang panahon at kung saan ito nakapwesto. Mainam na gumamit ng lupa na mabilis matuyo upang maiwasang mabulok ang pinakapuno nito. Bagaman ang alocasia ay isa sa mga napaka-attractive at kamanghamanghang halaman sa bahay, ngunit maaari itong makapinsala kung ito ay aksidenteng makain o malunok dahil naglalaman ito ng oxalate crystal na maaaring magdulot ng pananakit ng bibig, pagsusuka at pagtatae. Kaya naman, dapat itong ilagay sa lugar na hindi maaabot ng mga bata at mga alagang hayop katulad ng aso at pusa. Alin sa mga uri ng alocasia ang mayroon ka sa iyong bahay? At alin ang nais mong magkaroon? Ibahagi ang iyong sagot sa comment section at babasahin namin ito. Ito po muli si U C L. Sana ay may bagong kaalaman ka na nalaman sa video na ito. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli po. God bless.